Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Attorney Claire Castro. May video. Video ulit na nagpapakita ng partisipasyon nitong si Attorney Harry Roque sa pagpapalabas ng fake polvoron video.
Muling naungkat ang kontrobersyal na polvoron video umano ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito'y matapos makita mismo ng kilalang pro-Duterte vlogger na si Maharlika ang naturang video.
Kaugnay nito, isa sa publiko ng content creator ang nasabing video sa takdang panahon. Naglabas naman ng saloobin si dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque hinggil sa issue at upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makakasama natin dyan si Tala Lopez.
Malapit na raw ilabas ang kontrobersyal na polvoron video ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa panayam na Politiscoop kay dating presidential advisor na si Attorney Harry Roque, sinabi nitong posible raw sa Hunyo ilabas ng kilalang pro-Duterte vlogger na si Maharlika ang video na nagpapakita na gumagamit umano ng illegal substance si Marcos. Ayon kay Roque, sa kauna-unahang pagkakataon kasi ay nakita raw ng naturang vlogger ang kontrobersyal na video matapos ang ilang buwang espekulasyon na kung totoo ba ito o hindi. Nakadepende naman aniya sa opinyon ng publiko kung maniniwala sila sa video sa pagkakataong ilabas na ito. Inaasahan namang sasailalim sa proseso ng authentication sa korte ang naturang video upang patunayang totoo ang video at panindigan ng kumuha ng video na sa kanya ang naturang material.
So, public opinion ito at maghuhusga ang taong bayan kung karapat-dapat bang manatili pa sa posisyon ang isang tao na kung meron ng ganyang video na gumagamit ng uh, pinagbabawal na droga kasi nga sa, for instance, dito sa foreign policy, no, aba, kapag ang ang isipan mo ay uh, uh, naiimpluwensyahan ng pinagbabawal na droga, eh baka mamaya yung decision mo kung gusto mo makipag-away, makipaggera sa China, ay maapektuhan yung mga bagay-bagay na yan, no?
Yan. Mhm. Mm. Mm.
So, mm. kaya importante na maghusga ang taong bayan sa takdang panahon pag na lumabas na yung video na yan, kung nariyan nga yung video na yan.
Ako si Tala Lopez para sa Kwentong Politiko.
Sa Maisug Rally sa Canada, pinapa-excite pa ni Attorney Harry Roque ang mga dumalo doon. Magkakaroon ng premiere yung nasabing video. At isasabay pa nga daw ito sa SONA.
Ang maisog ay matapang. At panahon po ngayon para maging matapang dahil napakadilim po ang nangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas. Kanina po, sabi ni Sandra, isa siya sa mga nabudol. Hindi lang po ako nabudol, tumakbo pa ako kasama ni Marcos Junior Yung karapatan ng mga mamamayan na makakalap ng impormasyon na nakakaapekto sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Lumabas po ang P D E A Leaks na nagsasabi na meron pong ebidensya ng presidente natin ngayon ay suminghot ng pulburon. Tinanong siya, totoo ba ho na nung minsan ay kayo suminghot ng pulburon? Ang kasagutan niya, I will not even dignify that with an answer. Matapos na magkaroon ng authentication ng P D E A Leaks,
Ha? May authentication ba nung tinatawag nating P D E A leaks? Yung dokumento na pinresent nitong si ex-P D E A agent Jonathan Morales? Ano yung authentication doon? Yung punch holes? Yun na ba yon? Eh di ba kino-question nga yan kasi screenshot lang yung dokumento? Nasaan ang original niyan? Yun na ba yung authentication, Attorney Harry Roque? Talaga lang?
Dahil tumayo sa Kongreso si Agent Morales, tinanong siya muli, anong sagot niya? Ha, ha, ha. Nag-uusap palagi ang mga presidente at ang mga gabinete. Bakit si Marcos Junior ayaw makipag-usap? Yan ba'y epekto ng pulburon? Kaya kailangan sumagot siya ng tama, lalong-lalo na na mukhang mailalabas na ang pulburon video. Gusto niyo ba sa Vancouver ang world premiere ng pulburon video? Ano ngayon ang kasagutan niya pag nakita na niya ang pulburon video? Ha, ha, ha! Deep fake yan! Well, Marcos Junior, meron pong authentication ang pulburon video, hindi A I, at ikaw talaga yan sa video na yan. Papayag ba kayo ng presidente ng Pilipinas, bangag? Papayag ba kayo ng presidente ng Pilipinas, adik? Ano na lang ang mangyayari sa reputasyon ng Pilipino sa buong mundo? Maglalakad kayo sa Vancouver. Oh, you're from the Philippines. Your president, coke addict. Ang sagot nyo, no. He is Addictus Benedictus.
Sinabi pa niya na once inilabas ito ni Boljakera, ay bibigyan sila ng oras para ma-download ito at para maipasa-pasa na sa Viber group. Dahil kapag daw ito ay nakarating na at nakita na, malamang daw ay ipa-take down sa Facebook.
Sa akin at kay Glenn Chong, na tatlo-tatlo ng disbarment, ako, grabe character assassination, biktima rin po ng pagmamalupit uh, si Pastor Apollo Quiboloy dahil siya po ay nanindigan laban sa diktadurang rehimen ng Marcos. Okay?
O, may tanong lang ako. Kumbinsado ba kayo? Itaas ang mga kamay! Pag nakita yan ng madlang bayan, magagalit ba ang Pilipino? Mabuhay po kayong lahat. <laughs> Abangan niyo po ang world premiere, siyempre, kay Boljakera. Ang date po, kasabay ng SONA ni Adiktador Marcos. Pag pinanood niyo po yon, bibigyan kayo ng sandaling pagkakataon na mag-download. Kasi ang gagawin po nila yan, papa-take down nila sa Facebook at saka sa YouTube. So kinakailangan, pag sinabi ni Boljakera, ngayon na, ihanda nyo na ang pag-download at pasa-pasa na yan sa mga Viber groups. Dahil gugurgurin po yan. Gugurgurin po nila yan sa... Ay, hindi pala. Ang hindi nila magugurgur ay X, dating Twitter, at saka ang, um, ano yung Chinese? TikTok. Pero unfortunately, sa Facebook, sa YouTube, gugurgurin nila yan. So, TikTok, kung meron kayong TikTok, at saka X, yan ang gamitin. Pag, at saka Rumble, yan ang gamitin para makita. Alam nyo, inaasahan namin kayo, ha? Hindi po po pwedeng manggaling yan sa Pilipinas. Gurgur ang maglalabas niyan sa Pilipinas. Yan ang inaasahan namin sa inyo, dito manggaling sa inyo.
Ah, pinagplanuhan pala talaga ito. Kasi ang sabi ni Attorney Harry Roque, kapag kasi Pilipinas ito napalabas, gurgur daw ang mangyayari. So planado na ang pagpapalabas ng video ay sa ibang bansa gawin. At lalabas na wala silang liability. Ang mga tao pa sa Maisug Rally ang inutusan niya magpakalat nito. Aasahan pa nga daw niya ang tulong ng iba. Pero tandaan natin, hindi isang akto lang to. Ang plano para matuluyang magalit ang taong bayan kay P B B M ay nangyari dito na sa Pilipinas. Kumbaga, ang pagpunta sa abroad, isang parte lang. Isang malaking plano ito. Hindi lang isang akto na nangyari doon sa Maisug Rally sa Canada.
So makakaiwas ba si Attorney Harry Roque na madawit dito sa pagpapalabas ng fake video na ang purpose ay magalit ang taong bayan kay P B B M? Attorney Harry Roque, pakinggan mo to.
Damn. What's wrong with you, sir?
Dito kasi sa Maisug Rally, ipinapakita ni Attorney Harry Roque yung damdamin niya, yung nagpupuyos niyang damdamin sa administrasyon ni P B B M. Dito lumalabas kasi talaga na si P B B M ang pinupuntirya niya. Tinawag pa niya itong adiktador. So anong purpose ba nito ng Maisug Rally sa Canada? Actually, hindi lang dito sa Canada eh. Kahit dito sa Maisug Rally sa Pilipinas, makikita ninyo ano ba ang purpose ng mga tumataguyod rito. Ito nga'y sinabi rin ni Secretary Gibo. Ang purpose nito ay destabilisasyon.
Uh, may nagpakita po sa akin uh, kani-kanina lang ng isang video na di umano'y maisog na convention sa Los Angeles, California, kung saan nagpalabas po sila ng iba, isang video na ang gusto po nilang palabasin, ito po ay video ng ating Pangulo na may ginagawang hindi kanais-nais. Pero kitang-kita po dito sa video na hindi po yan ang ating Pangulo. Peke po ang ginawa nila na video at obvious po na ito ay gawa-gawaan lamang. Uh, ngayon, maliwanag na po sa akin, mga kababayan, na meron po talagang matinding uh, uh, plano na i-destabilize po ang ating gobyerno. Nag-umpisa po ito sa mga fake na mga news tungkol po sa Armed Forces of the Philippines at Department of National Defense. Tapos nagprogreso po ito sa di umano'y walkout na hindi naman po nangyari. Uh, pagkatapos po ngayon na curio- curiously po, araw po ng SONA, ni naglabas po sila ng peking video at sa Amerika pa. Bakit po sa Amerika? Yan po siguro ay parte ng plano nila upang sila po ay hindi masubject sa jurisdiction ng Philippine authorities. Kaya sa ganun, sa ganun pong pangyayari, kami po ay nananawagan sa authorities po sa Estados Unidos na imbestigahan po itong insidente na ito upang ang mga malisyosong nasa likod nito ay maharap sa hustisya. Kami naman po sa Department of National Defense, sampu ng lahat ng asensya, kaanib na po ang Armed Forces of the Philippines, ay naninindigan na solido sa likod ng liderato ng ating Pangulo, President Ferdinand Romualdez Marcos Junior, ang Constitutional Chain of Command at ang ating saligang batas. Etong mga uh, isip-batang mga uh, attempt na mapahina ang ating saligang batas at mga institusyon ay mariin po naming uh, tututulan at lalabanan. Kami po ay makikipag-ugnayan at makikipagtulungan sa lahat po ng ahensya ng gobyerno upang masugpo itong mga nasa likod nitong uh, uh, hindi kanais-nais at karumal-dumal na plot na ito o mga gawain na ito na at kung ito ay may uh, kaugnayan sa mga iba't ibang mga puwersa na hindi kanais-nais.
Susugpuin po natin ito at hindi po pwede na magwatak-watak ang ating republika sa mga uh, swapang na pamamaraan o makasariling paraan na ganito. Kami po ay nananawagan sa ating mga taong bayan na manindigan sa likod ng inyong republika, sa likod po ng inyong saligang batas, sa likod po ng soberanya, sa likod po ng territorial integrity ng Republika ng Pilipinas na pilit niwawasak at pinaghihiwa-hiwalay nitong mga makasariling at uh, mga karumal-dumal na mga tao na ito. Kundinahin po natin sila at kami naman po ay gagawin po lahat upang masugpo ito. Marami pong salamat uh, mga kababayan at mabuhay po ang Pilipinas, mabuhay ang bagong Pilipinas, mabuhay ang Pilipino.
Sinabi pa niya na pag ang video na ito ay nakita na, tiyak magagalit daw ang sambayanang Pilipino. So anong purpose ng pagpapakita ng video na ito? Fake man o hindi, para pag-alabin ang damdamin ng taong bayan. Laban kanino? Laban kay P B B M. At ito pa, sinabi niya na authenticated daw yung video.
Well, Marcos Junior, meron pong authentication ang Polvoron video, hindi A I, at ikaw talaga yan sa video na yan.
Pero ipapalabas daw ito ng gobyerno na A I-generated. Attorney Harry Roque, please, ilabas po ninyo yung authentication na magpapatunay na totoo yung video na ipinalabas ninyo.
We cannot say that whether this is an A I or an actual person, but the fact is this is the video that is being circulated, and definitely he is not the president. The material that you are seeing here are really the enhanced video, uh, material which they unblurred. So ito po mismo yung talagang video na binlur nila, but napag natanggal na yung unblurred, ito yung real image. So indeed, the, uh, intention is really to make a misrepresentation. This impostor trying to present himself as an image of the president doing unsavory acts. So this is really malicious, and, uh, this is already borne by the forensic investigation done by the N B I together with the P N P.
O ngayon na pinakita ng N B I na ang video na yan ay fake, nasaan ang authentication ninyo, Attorney Harry Roque, para ma-counter ninyo itong examination na ginawa ng N B I? Bakit ngayon ang tugon ninyo ay magpa-hair follicle test na lang itong si P B B M?
Pero binroadcast ko naman po portions live yung ating Maisug L A. Mamayang gabi naman po merong Maisug New York. At syempre, nawindangan lahat dahil matapos ang dalawang taon, yung Polvoronic video nagkaroon ng world premiere. Maraming salamat kay Maharlika Boljakera for making it happen.
Now, anong naramdaman nyo nung napanood nyo? Napanood nyo na ba? Abay, sa isang tao lang dito sa Amerika, eh, naka fifteen million views na, no? Samantalang yung SONA ng presidente, eh, five hundred sixty-seven thousand views pa lamang. But itong fifteen million views, isang tao lang po yan, no? Marami pong nag-live dyan dahil yung mga tao sa L A, lahat sila nag-live. Eh, mga mahigit three hundred po yun. Eh, siguro abot ng four hundred people yun sa L A, no? So mga four hundred people ang nag-live din at kasama na rin po ako dyan. Pero sa akin, dahil meron akong shadow ban, talagang konti lang ang nakapanood, no? So wala pang mga fifty thousand sa dalawang mga, um, uh, dalawang beses ko siya na na-upload sa Facebook, no? But anyway, anong tingin ninyo? Matapos ang dalawang taon, yun ba ang inaasahan ninyong polvoronic video? Well, ako po, sa totoo lang, una-una, siguro dahil tinanggap ko ng katotohanan, hindi na ako nagulat. Kasi marami na magsasabi talaga na talagang gumagamit ang presidente. Si dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, si Agent Morales, si Nikki Coseteng. At saka, meron pang Rolling Stone article ha, na nung siya daw ay nag-aaral dyan sa England, ay siya ay nagbebenta rin ng cocaine, no? Ewan ko, eh, hindi naman niya dinimanda for, uh, for libel yung Rolling Stone article na yon, no? So parang sa akin, alam ko na. So hindi na ako nagulat. So wala nang pagkagulat sa akin. Kaya ako'y nagtataka bakit ang naging reaksyon ng administrasyon, fake yan. Well, you know, mas maganda sigurong uh, uh, naging response nila kung talagang naniniwala sila na hindi gumagamit ng pinagbabawal na gamot ang ating presidente, yung pagkuha nga ng hair follicle test. Bakit? Kasi hair follicle test, yan yung magde-determine on a long-term basis kung merong traces of cocaine sa katawan ng tao.
Eh teka lang, maglabas muna kayo na tunay yung video ninyo. Sabi nyo ay authenticated. Nasaan ang katunayan? Huwag muna kayo maghamon kay P B B M. Kasi ngayon, kayo ang hinahamon na maglabas ng authentication ng video na yan na pinalabas ninyo. Huwag ninyong ipasa ang pagpapatunay, Attorney Harry Roque. Sanay ka naman sa trial. Bakit yata naiiba ang procedure na gusto mong gamitin? Baliktad na. Pinapalabas kasi dito na parang guilty agad si P B B M na dapat niyang patunayan sa inyo na hindi siya gumagamit ng coke. Alam niyo, kung totoo naman yung sinasabi niyo na siya'y gumagamit, eh talagang dapat naman nagot siya. Pero patunayan niyo po muna. Kayo ang maglabas ng authentication ng video na yan. Total, malakas ang loob mo, Attorney Harry Roque, na authenticated yan. So, ilabas na yung papel. Ilabas ang dokumento. Ito nga, matapos na maganap ang lahat at sinabi ng N B I na ito ay fake, aba, eh mukhang nagkakaroon na ng laglagan. Ano sabi ni dating Pangulong Duterte? Wala siyang kinalaman dyan sa video na yan. Pero, hinahamon niya pa rin si P B B M na mag-hair follicle test na lang para matapos na ang usapin. Teka lang, teka lang. Dati naman kayo naging Pangulo. Bakit hindi mo siya pinahuli? Eh, di ba malakas yung sinasabi mong war on drugs? Eh, bakit siya nakaalpas sa'yo kung totoong gumagamit siya? Bakit di mo siya pinahuli? Bakit hindi pinatokhang?
Ngayon kayo maghahabol? Kahit wala pa kayo matibay na ebidensya maipapakita sa taong bayan? Malinaw ang paghahamon ninyo. Magpa-hair follicle test na lang at ito pa ay sinabay nyo sa SONA. So anong purpose? Ang purpose ba ninyo ay magalit ang taong bayan? Kaya ba hindi umaten si V P Sara? Si Senator Bato? Si Senator Bong Go? At saka si Congressman Pulong Duterte? Bakit naman sila nagkasabay-sabay na hindi umaten? Dahil ba alam niyong lalabas itong fake pulveron video at isasabay nga sa SONA? So pag nagkagulo, anong dating? So, pag nagkagulo, sinong mabebenepisyuhan? Eh di si self-appointed designated survivor, V P Sara. Gusto niyo na magkagulo para tuluyang mawala ito si P B B M sa pwesto? Hindi ba't yan naman ang sinisigaw sa Maisug Rally? P B B M resign, P B B M resign.
Simple lang yan.
Di ba yan din yung hiling ni Mayor Baste na bumaba na sa pwesto itong si P B B M?
Mister uh, President, kung wala kay gugma ug wala kay aspirations sa imuhang nasod, resign.
Aba, ang bilis naman kapag bumaba, eh di presidente agad si V P Sara. So kapag ka naging presidente si V P Sara, ano na mangyayari sa kaso ni Quiboloy? Ano na mangyayari sa kaso ni Bantag? At ano na mangyayari sa issue sa I C C? Wala na? Kasi kaalyado nyo ang mauupo sa pwesto? Pinipilit nyo bang gayahin ang Gloria Macapagal Arroyo style ng pagpapatalsik kay Joseph Estrada noon? Siyempre, kapag ka nawala si P B B M, abay pwede muling tumakbo itong si V P Sara bilang presidente sa susunod na eleksyon. Abay, nadidinig nyo ba ang panahon? Nag-aalburuto. So ngayon, sinabi ni Digong na wala siyang kinalaman dyan sa polvoron video na ipinalabas ninyo. Nilalaglag niya na ba lahat ang sumusuporta sa Maisug Rally? At wala siya dapat na anumang obligasyon o liability sa pagpapalabas ng video na ito? O paano yan? Pinapasimulan niyang pagalitin ang tao. Eh parang bumubuelta sa inyo nung naipakitang fake ang video. Ano na? Ano ang susunod niyong gagawin? May panibago na naman ba? Naipalabas niyo na itong si Jonathan Morales, pero walang effect, walang snowball na nangyari. Ngayon, Pinapalabas niyo itong video. Naku, eh fake nga daw, sabi ng N B I. Ano na ang next move? Sa ganitong klaseng gawain, dapat may managot na rito. Dapat may masampahan ditong cybercrime. And at the same time, the way I see it, may inciting to sedition dito. Bakit? May pinag-aalab silang damdamin ng taong bayan para magalit sila kay P B B M. Nakita mo naman sa salita nitong si Attorney Harry Roque. Pag nilabas yung video, magagalit ang taong bayan. Yun ang purpose nila. So dapat talaga may makasuhan na rito. Maliwanag ang kanilang agenda. Hanggang dito na lamang po tayo. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Attorney Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.